Ay, kasama po natin ang pinakamaganda at pinaka-idol ko, <laughs> Miss Marian Rivera.
Hello!
Thank you so much!
Hi! Hi, of course.
Oh my gosh, dream come true. <laughs> Kanina pa ako kinakabahan kasi
Oo nga, ba't ka ba kinakabahan kasi?
ever since, idol na idol kita. From Marimar, lahat yan.
Ayun naman pala.
Pinapanood ko araw-araw.
Eh si ano lang nakatrabaho ko.
Oo nga, nainggit nga ako sa kanya kahit nga taping niya, sabi ko sama ako. Tapos nakasama ako once, nakapagpa-picture ako.
Ah, talaga?
Bagets-bagets pa ako.
Oh, kita mo nga naman.
So si Moana ang magtatanong ng questions at sila nagkatrabaho na sila dati. Ako, as a fangirl lang ako.
Hmm.
Mm.
First question. What's your favorite role you've played and why?
Alam mo, palagi akong tinatanong kung ano yung paborito kong nagampanan. Ang palagi kong sagot dyan, parang halos lahat gusto ko talaga. Pero si Marimar kasi nagbigay sa akin ng break sa maraming pintong nagbukas. So, Marimar ako dyan. Marimar.
Oh. Oh my gosh, araw-araw ako nagpupuyat dyan.
<laughs>
Oo, tas iyak, lahat ng mga emotions. Ako naman, Batang Quiapo, kasi parang na-experience ko yung action drama.
Kasi more on drama-drama ka din.
Eh, hindi po ako
Well, maganda rin ang action. Okay din ang action.
Yes, Darna.
Darna! Parang di ka naman kumakain. Parang nag-o-open ka na nag-o-open.
Ano po eh, yung kaba. <laughs> Yung kaba ko kasi.
Parang dapat kumain ka.
When and where did you first meet?
Ha?
Kaming dalawa?
Ayun nga, sa ano, GMA.
Saan?
Sa dressing room. Ah, hallway. Sabi ko talaga kay Mona, sige na girl, papicture mo ako dyan.
Pero parang may nakita ako na sabi mo, sinupladahan ka. Sino yun? Bulong mo nga sa akin kung sino siya. <laughs> Pabulong pa lang ako pero sinabi niya. Ah, ganon. Ano yan? Para maging strong daw yung personality mo. Okay lang yan to experience na mga ganon. Diba? Hindi siya kumakain, guys, ha?
Ito na po, nakakabahan ako. Eto na. <laughs>
Hindi siya kumakain.
What are some of the hardest struggles you've faced and how did you overcome it?
Siguro, ano, bilang artista kasi napaka-transparent ng buhay natin. Alam niyo yan. So may mga bagay na mga binabato sa'yo minsan na hindi mo alam how to handle. Ano, papatol ka ba? Hindi ka ba papatol? I-explain mo ba yung sarili mo o wag na? Pero alam mo, habang nagtatagal, na-realize ko na, ito palang dapat ginagawa. Kasi napaka-transparent kong tao eh. Parang what you see is what you get. Pag galit ako, galit ako. Pag masaya ako, masaya ako. So, pag sa showbiz pala, hindi pwedeng ganun. Hindi pwedeng transparent ka. Kasi alam nila kung paano kanila, alam mo yun, sasaktan. Pero ako in case ko kasi parang matapang na yung personality ko. Kaya pinipili ko talaga yung gagawin kong laban. Pero dati hindi. Lahat pinapatulan ko.
Kasi totoo ka eh.
Lahat talaga pinapatulan ko. Pero sabi ko, after ko magkaanak, shucks, ang laki ng binago sa akin ng motherhood. Gagawin ko pa ba? Parang sayang naman yung effort ko para patulan pa kita. Eh di sa anak ko na lang i-effort ko, di ba? Yun lang naman. Palagi ko sinasabi yan sa mga nakakatrabaho ko. Minsan nagpapa-advise sila sa akin na, anong ginagawa mo? Parang di ka pumapatol sa ganito, ganyan. Sabi ko lang talaga, o tapos pinatulan mo sinong talo. Pero minsan talaga, alam mo yan, gusto mo talagang pumatol.
<laughs> Oo.
Di ba? Talaga, gaganon ka talaga eh.
Mm.
So ikaw, ano naman yung sa'yo?
Ako kasi pag may nakakaaway ako, talagang hindi ko pinapatulan, pero ayoko makita.
Inaaway mo din? Pero nakapag-away ka na ba ng literal?
Hindi ako ma-verbal na tao na sisigawan ko.
So nakikipagsuntukan ka, ganun? <laughs> Paano? Paano ka makipag-away?
Physical ba lang? Hindi po, ano lang, sasabihin ko sa kanya, hindi kita gusto, hindi ko gusto yung ugali mo. Tapos,
Oh, so very transparent ka din.
oo, di ba Kuya Pao, sa mga tapings, hindi talaga, hindi ko kaya mag-plastic.
Oh. Ah, so ganun ka.
Ganon, oo.
So ano yung pinaka-biggest struggle mo na?
Biggest struggle, siguro sa family na, ewan ko, siguro, ano ba yung struggle ko? Shit, nabablangko ako.
Uy!
Struggle, siguro yun sa family na gusto ko kasi sila lagi napapasaya.
Oh.
Isa-isa silang mabigyan ng dream house nila. So, yun yun, oo.
Talaga? Ang bait mo naman. O, kaya magiging blessed ka palalo.
Family talaga.
Yung dream house ko din.
<laughs> Oh my gosh, kapatid pala kita. <laughs>
Alam mo ba, pihikan ako. Bihirang-bihira lang ako tumatanggap ng nag-i-interview sa akin na ginagawa dito sa bahay. Isa ka dun sa nag-yes ako.
Thank you. Thank you so much.
Oh, di ba?
If you could rewind to any point in time, when would it be and why?
Ah, rewind. Kung may maire-rewind siguro ako na parte ng buhay ko, gusto ko yung maliliit pa yung mga anak ko. Kasi ngayon ang lalaki na nila eh. Parang, alam mo yun, parang ang bilis pala, totoo pala na ang bilis lumaki ng mga bata. So parang mas gusto ko yung i-rewind yung, hindi naman sa ayaw ko yung malaki na sila, pero ang sarap kasi ng mga maliliit pa sila na wala silang inaasahan kundi si mama at dada lang, na nandyan lang sila sa bahay. Siyempre ngayon, pumapasok na sa school. Para yung half day ng buhay nila, nasa school na sila. Eh dati nasa bahay lang kasama ko. So yun siguro ang namimiss ko lang.
Ako naman, unang-una, syempre, congratulations sa inyo ni Kuya Dong dahil syempre may movie sila sa MMFF.
Yee! Manonood ka ha?
Manonood ako, pupunta ako bukas, yung Rewind. So pwede nyo panoorin on December 25. Congrats!
25!
Alam mo, trailer pa lang, nanginig na kami. Hindi, walang char. Ang ganda.
Yay!
Kakaiba.
Ay, sana panoorin nyo ha.
Congrats. Ano ba i-rewind ko? Rewind?
Oo, anong re-rewind mo?
Siguro yung buhay si Dad, yung daddy namin.
Ah, okay.
Para at least nakapag-bonding.
Ano ba yung naman namimiss mo sa kanya?
Yung ano niya, yung lambing niya na luto. Hindi siya yung hands-on sa amin. So kung may marirewind ako para mabondingan ko siya at ma-travel ko siya.
Ah, oh, mahilig kayo mag-travel na family, no?
Oo.
Oh, kami din, gustong-gusto ko yan. Parang doon tayo medyo nakakahinga.
Ano ka mahilig? Yung beach or mountains?
Yung mga anak ko at saka si Dong, mahilig sila talaga sa beach talaga. Gusto nila dagat talaga. Ako kahit saan gusto nila, okay ako. Basta may pagkain.
<laughs>
Would you guys want or may chance po bang magkasama kayo sa isang movie or teleserye?
Ay, Zay, baka hindi ko pa call time, nandun na ako.
Kaming dalawa.
Ate, vlog pala kayo.
<laughs> Yung Monday, Tuesday,
Parang di pa makapagsalita. <laughs> Dito pa lang.
Dito pa lang? Bakit late ka kanina? Oh, sabi mo maaga ka, ba't ngayon late ka?
kasi nang...
Sino? Bakit?
Wala po.
Alam mo bang ayaw na ayaw ko ng late?
Sorry.
Kanina sabi ko kay Paolo, Paolo, ano na? Bakit ang tagal? Bakit ka late?
Si brother.
Ayoko na nga gawin to eh. Ayan, pinaalala mo. Naku, hate ko pa naman yan.
Hindi po. Next time po maaga ako.
Wala nang next time. Last mo na to.
<laughs> Mama.
Bakit? Eh, late ka eh. Naku, Pao, ano ba to? Di ba niya alam na ayaw ko ng late?
Eh,
Sinabi ko naman sa kanya, kaya talagang, ewan ko din ko lang ba siya late.
O bakit?
si brother kasi kanina.
Palagi ba siyang late? Hindi mo ganang attitude yun pag artista ka ha. Sa taping, ganyan ka din? Prima donna ka? Ganito ba siya sa taping?
Hindi po.
Totoo? Eh, bakit sa akin late ka, Pao? Bakit late siya sa akin?
Sorry.
So, namimili siya kay Batang Quiapo, hindi siya late. Dito late siya.
Eh, baka kasi galing siya sa ibang
Bakit? Pinaalala niyo pa kasi, o yan, napikon tuloy ako. Ilang oras ako naghintay?
almost 1 hour.
Saan ka galing?
Sa bahay po.
Bahay lang na late ka pa? Sa Batang Quiapo nalilate ka din? Talaga? O ba't dito late ka?
Si kuya kasi nag-ano kanina, nag-CCR.
Ano?
Ah! Sorry, promise hindi na mauulit.
Hindi na nga, hindi ka na din mauulit dito. Kasi ayaw ko na late eh. Tapos late-late kayo. Tapos sinadama yung kuya mo. Totoo ba? Bakit hindi ka nag-ano na maaga? Alam niyo ba yung call time niyo dito?
Opo, ready na po kami.
So siya ang hinintay niyo?
Hindi nakita mo ako, girl. Di ba? 3 pa lang, okay na.
Hindi, so late ka nga. So attitude siya, ganun.
Dito lang.
Eh, ba't dito attitude ka sa akin? Bakit ka na late? Pinaghintay mo. Alam mo, walang nagpapahintay sa akin dito.
Tapos ikaw late ka.
Sorry.
Tapos ito lang handa mo sa akin, crab lang. Sabi nila madaming food, di ba?
Jen, may kanin?
Naku, ano bang vlog to? Kakaloka, ano puchi-puchi, ano ba to? Pau.
Sorry. Akala rin talaga namin mukbang.
Kaya nga, ba't ganito lang? Tapos late pa siya. Ayoko nito, huwag na to palabas ha. Naiirita ako eh.
Ah, opo, opo.
Diba? Kahit di mo promote yung Rewind, wag na lang. Ha?
Opo.
O ba't naiiyak ka?
Hindi ah.
Nakakainis pa. Gawin mo magandang setup nito kasi nag-effort ako. Pumunta ako sa mall, di ba? Ang dami kong kailangan asikasuhin. Tapos sino mo, ayan o, paulan na.
Jeff, cut mo na.
Huwag niyo ilabas to ha. Hindi ako natutuwa sa inyo. Ano to?
Hindi ka, pasok muna tayo sa loob.
Ay, kakairita.
Sorry, sorry, sorry.
Hindi, sabi niyo kasi ganyan eh. Diyos ko, effort, effort ako. Yung mga anak ko dito, naghihintay, tapos ganyan yan.
Kuya.
Alis na kayo dito.
Jen, ligpit mo na.
Ano to?
Sorry. Track niyo muna sandali.
Hi, Ate Marian! Hi po! Oh my gosh, naiiyak ako!
<laughs>
Kinakabahan po ako. Hi po!
Hello.
Ang alam po ni ate is magmumukbang lang po kayo. Yun po kasi usually ginagawa niya.
Okay.
Pero ano po sana, sungitan niyo po sana siya.
Level ito mo.
Yung level po sana na maiiyak si ate.
Sige. Mamaya magalit yung ate mo sa akin, ha?
Hindi po magagalit yun. Ano lang, kasi super idol ka po namin and super idol ka po ni ate. So, parang super excited siya and ganito po kasi yung love language namin, magpaiyak ng <laughs> isa't isa. So, parang memorable po yung collab nyo. Sabi ko, baka pwedeng paiyakin natin ng slight.
Sige, subukan natin.
Sige po. Ganun lang naman po. And we'll give questions daw po. Medyo isisisi ko sa kanya yung iba if maiinis po kayo, if masusungitan siya, and parang attitude po, ganun po.
Sige. Sige, ako bahala.
Sige po. Oh my gosh! Ako po yung kinakabahan kahit alam kong prank. Thank you, Ate Marian.
Sige. Okay.
See you later po. Thank you po.
Bye-bye.
Bye-bye po. Girl, nag-stock up ako. Sabi ko, so ayun, medyo hesitant si Ate Marian, si Miss Marian, sa magpapaiyak sa ate ko. Pero ito po talaga yung love language namin, kaya okay lang po talaga. It means we love each other. <laughs> Sobrang bait ni Ate Marian. Alam mo, kinakabahan ako kasi ever since bata kami ni Ate Ivana, talagang idol na idol niya si Ate Marian. And ako din, of course, I look up to Miss Marian Rivera and like, <laughs> kasabwat ko siya sa prank. Guys, hindi niya na ma-reach ang level ko.
Anyway, kasabot rin ako.
Yeah, actually, medyo
Yeah, we're here in the prank room.
Yeah, the prank room is my room. Hindi ba parang masama? Ipa-prank natin siya.
Hindi, kasi I think she'd like it.
Birthday niya, tas idol niya. My biggest flex is I played young Marian Rivera sa show niya dati. Ano ba? Wala.
<laughs> First impression, hindi niya pa kilala.
Nakita na namin ng ilang beses si Ate Marian and like she's been super nice every time we ask for a picture. Every time, <laughs> parang ilang beses. So, I'm sure masashock si ate na ngayon biglang mag-a-attitude si Miss Marian. Susungitan siya. And syempre, when your idol does that to you, how would you react? I would cry.
Malalaman natin, malalaman natin.
I would cry.
<laughs> This is like a once in a lifetime opportunity kasi.
Yeah, kasi parang kailan pa ba namin to magagawa ulit, 'di ba? Tsaka, so she will learn her lesson. Hindi niya na tayo ipaprank. Like, how do you top this?
Yeah, kasi how do you top this?
<laughs> Kasabwat ko po si Miss Marian Rivera. Oh my gosh. Ay, ang arte ko dyan.
We have Batang Marian.
Stop!
<laughs> Oh, yeah.
<laughs> Ikaw naman. Ikaw naman, no? Hindi na tuloy, no? <laughs> Super sweet and super nice, super humble. Like, imagine ganun ka kasikat and successful, pero sobrang bait niya pa rin. Ngayon, susungitan muna niya si Ate Mariam.
And
Huy! Mariam, Marian. Oh, oh.
magaling pa man siya mag-act.
Sobra.
So,
So, kaya nga kinakabahan ako. Baka pati ako mamaya makalimutan kong prank kasi hello, ang galing-galing na artista no ni Miss Marian. Siyempre, hindi naman ako lumapit. Hi po, paiyakin po natin yung ate ko. Kasi parang ang kapal, makapal naman yung mukha ko. Pero hindi ganun kakapal. So, tumawag ako kay Kuya Perry, sa manager ni Ate Ivana. And nagpa-help ako sa kanya. And ayun, that's how. Thank you po, Kuya Perry and Kuya Paolo. And Gina G sila kasi minsan gusto din nila i-prank yung alaga nila. Kaya game silang tulungan ako. Thank you po. I'm sure hindi magiging suspicious si ate kasi she would never think, oh yeah, kakasabwatin ni Mona and ni Hashim si Marian Rivera. Hello, ang kapal naman ng mukha namin nun. Eh, makapal talaga yung mukha namin. So, ginawa namin. Punta na tayo sa exciting part. Let's <laughs> go!
Hello?
Ano na?
Kuya, malapit na.
Baka late na kayo.
Hindi nagtatay kasi si Hashim eh.
Kaya. Hihintay ng lola mo. Kanina pa siya ready.
Galit, galit ba?
Ah, hindi naman. Pero sabi na siya. Akala ko ba 4 o'clock? Kasi nandito yung team natin eh. Diba? Andito na yung team natin eh.
Nakari.
Diba?
Sorry na, sorry, sorry na, sorry, sorry, sorry.
So naman. Okay.
Ay.
Sorry ka na lang mamaya.
Ay.
Okay. Bye.
Shit ka, bro! Shit ka kasi, bro. Kanina pa ako ready.
Kasi ngayon ka pa nag-ano.
Tuloy mo ang masama.
Sorry ka na lang. Nakakahiya naman na paghintay.
sorry na.
Hindi ikaw si ate kay Miss Marian. Nakakahiya naghintay.
Shit. 20 minutes tayong late. Nakakaya putang ina. Sabihin sa atin na.
Oy, your mouth.
Ikaw nagsabi nagtatay.
Ay, bakit ako?
Bakit ako hindi ba kayo nagtatay?
Ikaw yung kakulab niya. Eh, siya nagtatay, hindi naman ako ah.
Tangina, dapat kasi iniwan na lang kita eh.
Uy, your mouth.
Nakamahal ako, girl.
Mamaya mapamura.
Tara na. Text mo.
Sabihin mo na kaya si Pa. Ah! Delina, ano kaya tatanungin ko? Hindi ko pa nare-ready.
Ay, bolo ko. Bakit ako? Tagatanong lang ako.
Jeff, ikaw naman.
Kasi na late.
Parang ngumiti lang, Jeff.
Siguro, siyempre
Ayaw kasi niya na late.
Uy, yan. Kasi si brother nagtatainga.
nag-hintay.
Kanina pa ako 3 o'clock ready.
Ay, sabi ko lang sa kanya traffic sa labas kasi alam naman niya.
Hindi traffic.
Huwag ka na, sino traffic?
Magkapit-bahay lang kami. O traffic.
Okay na yun.
Okay. Ano tatawag sa kanya?
Ate yan!
Mrs.
Kasi pagka si Dong naman, tatawag sa kanya, Kuya Dong.
Ate yan. Ako si
Ate yan. Kasi sa kanya, Kuya Dong.
Kuya Dong.
Marian?
Marian lang.
Oh, bolo ko. Siyempre ako tawag sa kay Ate Marian.
Sabihin ko na lang Mrs. Marian.
Para ka namang...
Miss?
Sabi kasi ni Kuya Dong.
Ayan, ma. Ayan, tanungin mo siya.
Ah, ano yun? Wala po.
<laughs> Wala po. Para kang batang nahuli, ate.
Umayos ko. Ano po itatawag ko sa'yo, Mrs., Madam?
Madam.
Ate yan!
Oh, di ba ate?
Ate?
Oh, bakit? Ilan taon ka na ba?
27.
Oh, magka-40. Yan talaga. Accept na natin yan.
Akala ko nahihiya siya. Makaano?
Madam?
Try calling madam.
Madam? Parang pinagtitripan mo siya eh.
Madam. Bakit madam siya eh? Mademoiselle.
Oh, yes, may mga yan.
Ayoko nga.
Adios. Alam mo, Ivana, ngayon na natin nagsushoot ng vlog na kasama kita.
Ate, go!
Ngayon na kita nakita ninenervyos, ha?
Nahihiya po siyang magpa-picture.
Ikaw magpaalam.
Ate, nahihiya po siya. Pwede daw po mag...
Dad, parang ayaw niya na ituloy itong vlog niya.
<laughs> Yan kasi. Ayaw mo siya kausapin. Ako pinapakausap.
Oo nga.
For story lang po sa IG niya. For the question.
Kasi po dun kami nagtatanong mga question.
Ah, okay, game.
<laughs> Ito ay sa story ko, girl. <laughs>
Muna. Oo.
Patingin rin.
Pao, paano yan? Kakain tayo?
Wow.
Okay.
Kung galing mo, hindi na siya nahiya.
Okay ba siya?
Excited.
Kabahan kasi ako.
Bakit ka kinakabahan?
Idol kita eh.
Ah! <laughs> Okay, Rita.
Sa loob. Sorry, sorry, sorry.
Hindi, sabi niyo kasi ganyan eh. Diyos ko, effort, effort ako. Yung mga anak ko dito, naghihintay, tapos ganyan yan.
Kuya.
Alis na kayo dito.
Jen, ligpit mo na.
Ano to?
Sorry. Cut niyo muna sandali.
Sige na, alis na kayo.
Ngayon.
<laughs> Hindi ko na kaya. Yayakapin na kita. <laughs> It's a prank! Sorry! <laughs> Sabi ko, hindi ko na kaya. Lapitin na kita.
Bakit siya nagpaprank?
I'm so sorry! <laughs> Ayan, ikaw talaga. Ikaw, ikaw, ikaw.
Ako yan, sorry. <laughs> Sorry, sorry.
Nakita ko nanginginig na siya.
Is that me?
Oh, I'm so sorry.
Oh my God, sorry, late ako.
Ay, hindi, joke lang.
Alam kong prank pero kinabahan na.
Ano, no?
Aray ko!
Tingnan mo, sabi ko.
Puta ka!
Happy ba yung collab?
Bakit ko na?
Sabi ng asawa ko, <laughs> ay ko, di ko na din kaya, lalapitan ko na. Si Mona yun.
Ako po yun. Thank you.
Ayun na. Kaya pala nanonood ka eh.
Natakot ka.
Gusto ko na lumangoy sa swimming pool, magtago. Thank you. Shit, di kasi nagpa-prank si Marian Rivera.
Prank?
First time ko to. <laughs> Oh, first time ko.
Talaga I feel so special.
Huwag po kayo magpadala dito.
Since birthday ni Ivana, so yun ang kanyang pa-birthday ng kapatid niya.
Hindi ko malilimutan tong birthday.
Ah, memorable, di ba? Aminin mo, memorable. <laughs> It's an honor.
Sumunod lang ako sa kapatid mo.
It's an honor po na ma-prank ni Miss Marian.
Alam mo kung bakit? May kwento. Ang sabi nila, palagi mo daw to ginagawa sa kanila.
Oo, po. Ko po pinaprank sila ng idol nila. Idol mo nagpa-prank sa'yo? Ginagawa ko.
Okay lang sa akin prank sa idol.
Hindi ah.
Nag-aaway yung dalawa.
Hindi eh.
<laughs> Hindi.
Alam mo, ang ganda-ganda pa ng upo ko. Tapos yung retouch ako ng retouch para...
<laughs> Pero nakita ko na siya, sabi niya, gumagano. Sabi ko, naku, naku, naku. <laughs> Halika, wait lang.
Sabi niya, last mo na dito. Oh my...
<laughs> Una, tumawa pa si ate nung una.
Uy na!
Ay, hindi, totoo, last mo na.
Kasi...
Ako din, alam mo kung ako, iniiyak ako on the spot. Ay,
Happy birthday to you. Happy birthday.
Retouch.
Hindi na! Pangit na, okay na.
happy birthday to
Sana po, hindi na ako i-prank ni Marian Rivera.
Happy birthday. <laughs> Happy birthday.
Ah, ang sakit sa dibdib. Thank you.
Happy birthday.
Mwah.
Thank you.
Happy birthday.
Thank you so much. Wala na, wala nang tatalo sa prank na to.
Kinantahan po ako ni Ate Marian. O, di ba?
Yung pinrank ka na idol mo, yung Natakot ako, kala ko may nagawa talaga ako.
<laughs> Wala. Sabi nila sa akin, sabi mo ha, pag hindi na segue, sabi mo late siya. Hindi ka late.
Tapos tinitingnan ko, promise, hawakan mo yung dibdib ko.
Hindi ka late.
Parang gusto ko na umuwi kanina. Tapos,
How does it feel ma-prank ng idol?
puta, ito yung pinaka...
Yun guys, so if you enjoyed, <laughs> busy pa yung ate ko umiyak, pagpasensyahan nyo na. Don't forget to like, comment, subscribe, and comment nyo kung ano yung next prank na gusto nyo.
Hala.
Wala na.
Joke lang, joke lang.
Wala na po.
Wala nang prank. Next video, next video.
Promise, last na. Magbabagong buhay na ako. Magbagong buhay ka. Thank you so much, Miss Mar.
Magbagong buhay ka na, ha? Thank you also. Thank you so much. Love.
Guys, panoorin nyo Rewind. MMFF. Ayan po, manood tayo.
Thank you.